So, hi everyone! Welcome sa ating Morning Revival Preview. Sa mga kapatid, ang schedule natin ngayon ay week one, day six. So magbabasa na ako ng mga verses natin. Revelation nineteen nine. And he said to me, write, blessed are they who are called to the marriage dinner of the Lamb. And he said to me, these are the true words of God. Amen. So blessed are those who are called to the marriage dinner of the Lamb. Yung marriage dinner of the Lamb, ito yung kasalan. No, ito yung wedding, ito yung marriage, no, at uh, ito rin yung, <laughs> pwede natin sabihin, ito rin yung Millennial Kingdom. So iba-iba kasi ang description niya eh. Pwede mo sabihin na yan yung Millennial Kingdom, isang libong taong paghahari ng Panginoon. Uh, at yan din yung marriage dinner of the Lamb. Uh, at yan yung kasalan. Uh, at uh, so yun yung mga ano, uh, iba't ibang klaseng description nitong uh, bagay na ito. No? At pwede natin sabihin, reward kasi ito. Amen. So Matthew twenty-two two. The kingdom of the heavens has become like a king who prepared a wedding feast for his son. fourteen. For many are called, but few are chosen. Amen. Called for what? <laughs> Siyempre, chosen for what? For the wedding, for the kingdom. So yan ang ibig sabihin nito. Amen. So magbabasa na ako. So the bride of the Lamb and the guests invited to the marriage dinner of the Lamb in Revelation nineteen nine refer to the same group of persons. O, so isa lang yan. O, katulad ng sinabi ko, yun din yun. So ano yan? Yung bride of the Lamb, okay. At yung guest na in-invite nyo sa marriage dinner of the Lamb, isa lang yun. Interchangeably used siya. So ibig sabihin, yung bride, sila yung guest. At yung mga guest dito, sila din yung bride. Kasi sa physical na kasalan, hindi ganon. Iba yung bride, iba yung guest. Pero dito sa marriage dinner of the Lamb, isa lang yon. Yung bride at saka yung guest, pareho yon. Yun, yun din yon. So, sal- salitan lang siyang ginamit.
The marriage dinner of the Lamb is the wedding feast in Matthew twenty-two two. Oh. So yung marriage dinner of the Lamb, okay, sa Revelation yan. Ando naman sa Matthew, yung wedding feast sa Matthew, isa lang din yun. Uh, so, ma, ano lang, magkaiba lang yung description, pero isa lang yun. Yun din yun, ibig sabihin. It will be a reward to the overcoming believers. Uh, so, naging reward siya kasi. <laughs> Kaya pwede mo siya banggitin sa iba't ibang aspekto. No, pwede ko sabihin yan yung one thousand years of kingdom na kung saan yung mga overcomers ay maghahari na isang libong taon kasama ng Panginoon. Yan din yung marriage feast ng Kordero. Yan din yung marriage dinner. <laughs> So, yan din yun. Kaya iba-iba ang uh, description, pero isang bagay lang yan. Okay, so, uh, yan din yung reward na binabanggit natin sa mga overcomer. Ano reward nila? Overcomer sila. E di yung kingdom. Ano yung kingdom? Di yung kasalan. Ano yung kasalan? Yun yung piyesta, kasalan, uh, wedding feast. So, yun din yun. <laughs> So, malinaw na tayo. At yun din yung first part ng New Jerusalem. Yun din yun. Kaya hindi siya iba-iba. Huwag kayong malito. Amen. <clears throat> So the five foolish virgins in Matthew twenty-five, eight to thirteen will miss it. O yun. So yung five foolish virgin, ano ibig sabihin, will miss it? Hindi sila makakapasok dyan. Yung mga foolish virgin. Walang oil eh. Wala silang extra portion of oil sa kanilang sisidlan. Hindi sila makakapasok dyan. No, so ang extra portion of oil ay sumasagisag sa tustos ng Espiritu na naging dahilan upang ang mga matatalinong birhen ay makapasok. Ibig sabihin, meron silang growth in life, maturity. Amen. However, after being dealt with by the Lord in the kingdom age, they will participate in the New Jerusalem for eternity. Hence, to be invited to the wedding feast of Christ, which will usher the overcoming believers into the enjoyment of the millennium, is to be blessed. The overcoming believers invited to the marriage dinner of the Lamb will also be the bride of the Lamb. Amen. <laughs> So, isa lang siya. Okay, so sinasabi dito, yung mga foolish virgins hindi makakapasok dito.
Pero makakapasok sila, okay, sa, sa pangalawang yugto ng New Jerusalem sa kawalang hanggan. No, sapagkat yung panahon ng uh, marriage dinner of the Lamb, aabot kasi yan ng isang libong tain, taon eh. So yan din yung isang libong taon ng kaharian na reward. Gagamitin din ng Panginoon yung panahon na yan. Okay, upang itong mga foolish virgin, okay, ay mapasakdal, mapalago, maging mga mature. No? Yan yung panahon na uh, magsasagawa din ang Diyos sa kanila. Pero ito ay isang mahirap na pagsasagawa. No? Pero makakapasok din sila. No? At uh, yun namang mga overcoming believers, makakapasok sila pag, sa pagtatamasa ng isang libong taon. Kaya sinasabi rito, blessed sila. Blessed. Ano ba real blessing? Yung makasama ka sa isang libong taong paghahari ng Panginoon. Yan ang pinakamatinding blessing na hinahabol natin. No? Kaya yung mga overcoming believers, okay, na invite sa marriage dinner of the Lamb, sila rin ay magiging bride. Sila ang magiging bride. Uh, kasintahang babae ng Kordero. So to be invited to attend the wedding feast is to have the privilege of sharing the millennial kingdom as co-kings with Christ. Amen. So kung ikaw ay nakapasok sa wedding feast, sa wedding feast, okay, ang ibig sabihin niyan, nagkaroon ka ng privilege na makapasok sa isang libong taong paghahari, no, ng Panginoon bilang kasamang hari. So isang libong taong paghahari bilang kasamang hari. So yan ang gantimpala. So today's reading na ako. Matthew twenty-two fourteen says, "Many are called, but few are chosen." And Revelation seventeen fourteen says, "They who are with him, the called and chosen and faithful." To be called is one thing, but to be chosen is another. Those who will follow the Lord to fight against Antichrist will not only be called but also chosen.
Although we have the assurance that we have been called, we do not yet have the assurance that we will be chosen. After we have been raptured, we will stand before the Lord at the judgment seat, and He will decide whether or not we are qualified to be chosen. Only those who are chosen will be invited to the marriage feast of the Lamb. Amen. So yung called, malinaw na yon. Kaya nga nandito tayo eh. We are all called. Tayo ay mga tinawag. No, pwede natin sabihin, halos lahat ng believer tinawag eh. <clears throat> Pero, to be chosen, to be chosen ay iba sa tinawag. Pinili yun eh. Oo, so pinili. Kaya, tayo ay tinawag, pero kung tayo ay pinili, hindi pa natin alam yan. Wala pa nakakaalam kung siya ay pinili. Ang ibig sabihin ng pinili dito ay pinili para maging bahagi ng kasintahang babae. O pinili para makapasok sa pangkahariang gantimpala sa loob ng isang libong taon. So yun yung pinili dito. Sa panahon na ito, hindi pa natin alam yan. Okay, so meron dito sinabi, yung mga sumunod sa Panginoon upang lumaban kay Antikristo ay hindi lamang mga tinawag, kundi pinili din. So ano ba ibig sabihin yan? So ganito kasi yung eksena na yan eh. Uh, itong labanan, okay, pakikipaglaban sa Antikristo, magaganap ito sa Great Tribulation. Oo, so bago mag-Great Tribulation, yung mga overcomer, mararapture sila. Mararapture sila. At uh, mamimit nila ang Panginoon sa sangkalangitan kasi na-rapture sila eh. At pagkatapos niyan, bababa ang Panginoon kasama yung kanya mga uh, overcomer. Ito yung ano, yung naka-attend ng uh, kasalan. Pagbaba nila, nakasuot pangkasal pa sila. At sila yung lalaban kay Antikristo. No? So, yan yung sinasabi sa atin. Tapos meron ditong um, eksena na binanggit. Uh, pagkatapos nilang ma-rapture, okay, tayo ay haharap sa luklukan ng paghahatol. No? At dito, i- Di-decide ng Panginoon kung tayo ba ay qualified to be chosen or not. No? So kung chosen ka, ikaw ay magkakaroon ng karapatan na makapasok doon sa kasalang kapistahan, marriage feast. No? So yung uh, binanggit dito na luklukan ng paghahatol, sa ano siya? Sa sangkalangitan siya. Or sa air ito. Sa air ito i-decide. Doon magdi-decide ang Panginoon. Naku, parang ano to, parang korte. Haharap lahat doon. Lahat tayo haharap doon. At doon i-declare ng Panginoon ang kanyang desisyon kung ikaw, ako, lahat tayo ba, sino ba sa atin ang qualified at sino ang hindi. Amen. Kaya ngayon, huwag tayo magtalo tungkol dyan. <laughs> Hindi natin role na magdesisyon. Si Lord ang pwedeng magdesisyon sapagkat siya ang uh, parang pinakahukom dyan. Judgment seat yan eh. Korte yan eh. Korte yan ng Panginoon. At ang mga hahatulan dyan ay mga believer. Walang unbeliever dyan. Lahat ng believer, sabi ni Paul, di ba? Uh, lahat tayo ay haharap sa judgment seat of Christ. At doon niya i-decide itong bagay na ito. Uh, pag approve ka, approve ka na. Pag hindi ka approve, hindi ka approve. Wala nang ano yan, wala nang second, ano, second petition pa o magpipetition, wala na. Final yon. Yun ang hukuman ng mga believer. Kasi sa Biblia, meron tatlong ano eh, tatlong hukuman dyan eh. Uh, yung una, okay, tinatawag niyang Throne of Glory. O yan, kwento ko sa inyo. Uh, pagbaba ng Panginoon, uh, siya ay luluklok sa kanyang throne, luklukan ng kaluwalhatian. At ang una niyang hahatulan diyan, yung mga buhay pa na mga unbeliever. Hahatiin sila. Isang grupo ay kambing, yung isang grupo ay tupa. Yung mga kambing itathagi sa dagat, dagatang apoy. No? At yun naman mga tupa, makakapasok sa kaharian bilang mamamayan. Kasi tinulungan nila yung mga believer sa panahon ng Great Tribulation. So, ibig sabihin, yung judgment na yan ay susunod yan sa judgment seat of Christ. Mauuna muna yung judgment seat of Christ kasi sa Biblia, sabi diyan, ang paghahato, paghahatol ay magsisimula sa kanyang sambahayan. So pagkatapos niyan, hahatulan naman niya yung mga Buhay, mga hindi namatay, pero hindi mga believer yan. Ire-restore yan. Gagawing mamamayan yan sa kingdom. Okay? Tapos, yung isa namang pangatlong judgment naman niya, yung white throne. Diba? Yung white throne naman, diyan naman hahatulan yung mga namatay na unbeliever. No, hindi sila nanampalataya sa Panginoon, kaya nga unbeliever sila at sila ay parurusahan sa dagat-dagatang apoy. So, tatlo lang yan. No? So, tayo ay dun sa judgment seat of Christ. Yung mga buhay na mga unbeliever dun sa throne of glory. Yun naman mga namatay na mga unbeliever sa white throne. Tatlong judgment lahat yan. Once and for all, clear na lahat pag dumaan na yan. Amen. So the marriage of the Lamb will follow the judgment of the judgment seat of Christ. Okay, so pagkatapos ng paghahatol sa judgment seat of Christ, anong susunod doon? Marriage of the Lamb. Amen. Kasi na-decide na eh, sino yung papasok, sino yung hindi. <laughs> Kaya papasok na yung yung uh, marriage of the Lamb. Dadating na yon. Oh, saya na ng mga ano, yung mga nagtagumpay, yung mga overcomer, lumago sa buhay. Dineklara ng Panginoon ng mga tapat, no, at mga mabubuting alipin, no, at yung mga lumakad, okay, uh, kasama ni Kristo bilang kanilang katwiran. So magsasama-sama na yan. At ang pinakamalaking bilang ng kategorya ng overcomer ay yung bride. Kasi ang bride ang totality ng lahat ng mga overcomer. Uh, so, yun. Okay, so, if we are not rewarded, but are disapproved by the Lord, o ito, we will not perish. However, we will suffer a loss like that described in First Corinthians three fifteen, which says, if anyone's work will consume, he will suffer loss, but he himself will be saved, yet so as through fire. Uh, so yung mga hindi na-approve, disapprove, hindi naman sila mapeperish sa lake of fire. Hindi sila mapeperish. Subalit, magdudusa sila. No, magdudusa sila. Na katulad ng sinabi sa First Corinthians three fifteen, kung ang iyong gawa ay natupok ng apoy, ikaw ay magdudusa ng kawalan, ng pagkawala. Subalit, maliligtas ka, subalit sa pamamagitan ng apoy.
So, ma, ma, ano, no? Biro mo, believer ka na. Dadaan ka pa sa apoy. <laughs> Para bang yung sinabi sa Revelation, may mga believer, sabi niya, will be hurt, sasaktan ng ikalawang kamatayan. At alam natin, ang ikalawang kamatayan ay ang lake of fire. So, mahi- mahirap ano to, mahirap i-explain ito. Pero hindi magandang bagay ito. At dito naman sa Corinthians, masesave yet through fire. Di ba? Sa Revelation, hurt, sasaktan, okay, ng ikalawang kamatayan. At yun ay ang lake of fire. Pero hindi naman perishing yan. Kasi hindi naman forever siguro. Oh, pero yung one thousand years na yon, isang disiplina ang hinanda para sa mga talunan, mga nabigo, at mga hindi na aprubahan. So yan, sinasabi natin yan sapagkat yan ang salita ng Diyos. The saved ones who suffer loss will certainly miss the wedding feast. The judgment at the judgment seat of Christ will not determine whether we will be saved or perish. It will decide whether we will receive a reward from the Lord or suffer a loss. So yun yung ano, yung judgment seat of Christ, uh, hindi niya ididesisyonan kung sino ang naligtas at hindi naligtas, na kung sino ang hindi naligtas na mapeperish. Hindi, hindi mangyayari yun. Kasi ang salvation natin ay assured na. Assured na. Pero, diyan, i-decide niya kung sino, okay, ang hindi makakapasok sa kasalan at kung sino ang parurusahan. So, lahat ito ay binabanggit sa atin. Amen. Eventually, when Christ comes, the overcoming believers will join Him to feast at the marriage dinner of the Lamb. That unique universal wedding feast will last one thousand years. Amen. So, anong reward ng mga overcoming saints? Ito ay ang makasama si Kristo sa darating na marriage feast. At pwede rin natin masabi na ito ay ang makasama ng Panginoon bilang kasamang hari. At ito ay aabot ng isang libong taon. Isang libong taong paghahari. Isang libong taong pagsasaya, no, sa marriage feast. So isa lang yan. <clears throat> At yan ay bahagi ng mga banal na mga naging mandaraig. <clears throat> So during those thousand years, the church is the bride. And after one thousand years, the church is the wife. On the wedding day, there is the bridegroom and the bride. On the following day, there is the husband and the wife. So yung unang portion niya, yun yung one thousand years, yung church ay magiging bride, kasintahang babae, at ang Panginoon ay kasintahang lalaki. Pero pagkatapos ng portion na yan, pagkalipas ng isang libong taon, yung bride maging wife, yung kasintahang babae ay magiging asawang babae. At yung kasintahang lalaki ay magiging husband, asawang lalaki. No? So may bahagi ng kasalan. Pagkatapos ng kasalan, ayun, magsasama na sila bilang asawang lalaki at asawang babae. So yun yung magiging status ng eklesia. No, meron siyang panahon ng bride at meron siyang panahon na wife. At yan din yung status ng Panginoon. Meron siyang panahon na groom at may panahon na husband na siya. Yung husband, yan ay tungo sa walang hanggan. Yun namang bride and groom, yan ay sa loob lamang na isang libong taon. So yan ang magiging status na ni Kristo at ng Eklesia. So dalawang status. <clears throat> The millennial kingdom of one thousand years will be a wedding day to Christ, in which the overcoming believers will be with Christ enjoying His wedding feast. So yung kasalan, aabot siya ng isang libong taon. Ang tagal. Tagal na kasal nito. Kaya, ano siya eh, tinatawag na feasting, isang libong taon. Pero yung isang libong taon, sa mata ng Diyos, ay isang araw lang yan. <laughs> Kaya para sa Kanya, one day lang yung kasal. Pero para sa atin, ito ay one thousand years, no, na enjoyment kasama ang Panginoon. Amen. In the Gospel of Matthew, the Lord said that the kingdom of the heavens is likened to a king who prepared a wedding feast for his son and who sent his slaves to call the invited ones to come to the feast. Amen. So sinabi sa atin kanina, uh, yung uh, kasalan na ito, okay, at yung uh, yung ano, yung kaharian ng kaharian, eh, kaharian ng ng mga kalangitan, okay, ay siya ring wedding feast ng anak ng Diyos. No? At kung saan tinawag niya yung mga uh, makakapasok sa kapistahan na ito. Then Revelation nineteen speaks of the coming of the marriage of the Lamb and the marriage dinner of the Lamb. This indicates that the New Testament not only begins with a feast, but also ends with a feast. Amen. So yan yung bagong tipan. No, nagmula sa kapistahan at nagwakas sa kapistahan. So lahat ng bagay, okay, sa bagong tipan ay binubuo ng kapistahan. O ito, pakinggan nyo. When we attend a proper church meeting, we are enjoying a foretaste of the marriage dinner of the Lamb. Yun. So yung mga meeting pala natin, ano na yan, ay umpisa na yan. Yan ay pagtikim na ng darating na kasalan. Yung mga meeting ng church, kapistahan yan. Kung wala ka dyan, hindi ka maililipat sa darating na malaking kapistahan. Kaya mahalaga, nag-umpisa ka na makipagpiesta ngayon. Amen. Amen. Okay, so at the Lord's return, the overcoming believers will enjoy the marriage dinner of the Lamb. So anong meron ngayon? Church meeting. Anong meron sa uh, darating na kapanahunan? Marriage dinner of the Lamb. Kaya sinasabi niya, yung church meeting ngayon ay pagtikim ng darating na malaking kapistahan na tumutukoy sa kasalan ng Kordero. At the marriage dinner of the Lamb, the believers will enjoy a special portion of Christ. At that time, the Lord Himself will be a special portion for the overcomers to enjoy. So ito parang pinakikita sa atin yung history ng church eh. So yan yung history ng church o development ng church na meron tayo ngayon. Kaya huwag mo maliitin yung church ngayon. Sapagkat ito ay isang uh, tungtungan. Okay, ito ay procedure para sa darating na kapanahunan. Isipin mo, pag wala ka sa church life ngayon, di ba? Mawawala din sa iyo yung mga bagay na darating sa kapanahunan. Amen. Kaya dapat nandito tayo. Amen. So ano yung yung mundo, marami mga ganyan paglalarawan eh. Di ba yung mga nag-aaral? O, umpisa muna, grade one, grade two, kinder. Pero unti-unti, yung, yung mga ganyang grades, tumataas, tumataas. Hanggang isang beses, ano nangyari? Graduation na. Di ba? Graduation na. Natapos na yung pag-aaral. Eh kung hindi dumaan sa mga Mabababang baitang ng pag-aaral, walang tuktok na maaabot. So yan yung sinasabi sa atin. Kaya mahalaga ang buhay eklesiya sa kapanahunan na ito. Amen. So praise the Lord. Amen.